Tanghali, eh hapon pala. Tayo ng mang-harvest sa aming gulayan sa paaralan.
Makakuha akong kamatis.
Ha?
Ayoko, meron din kaming ampalaya. Hindi may nakakamasan kami.
Ay, meron ba kayo? Wala akong ampalaya eh.
Yung ampalayang ano lang, ganyan.
Ere po, oh, yan. Kasi nga naman, magbabakasyon. Ilang araw, hindi, totaling bakasyon. <laughs> Ilang araw tayo alam pasok. Oh. Ayun, ampalaya, ma'am. Oh.
May mga
Ayan, may siling panigang dyan, Mili. Eh, umorder ako ng ano. Kailangan ng ano, hindi na gano'ng maganda yung talong. Ere, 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 ere. Ayan, talong. Sarap ang torta. Halika, oh, ampalaya, Diyosa, oh. Ampalaya, tal. Halika na, Connie.
Ma'am Connie, halika na!
Aba, kamahal ng gulay ngayon.
Hina ng loob mo.
Oo, oh, binigyan na tayo ng authority eh. Mamumunga pa uli naman yan eh, ano.
Sayang yung kay Ma'am ano.
Kay, sana manalo si Ma'am Nika sa gulayan.
Saan ba? Ay, manan ay matanda na yung ano niya. Pechay niya. Ay, may talong din kayo, meron eh.
Sa bahay. Kaya lang, pangit lang. Eh, na, ah, ano eh, na pepeste eh. Eto, magugulay kasi kami bukas. Pagka, eh, Diyos, saan ka ba sasakay bukas?
Ako?
Hmm. Kate Ani ka ba? Dalawa yung sakay ko bukas, si Ate Gina. Susunod lang siya eh. Ang sakay ko lang si Mile tsaka si Gladys. Ade, ikaw at saka si Ate Nora. Ha? Anong oras? Ha? Ano nga, eight? Ando na kayo ng eight? Eh, maagahan na nga rin, nung maagang makauwi.
Kaya eh, pagka nasisira ka na pagkakabi.
Hindi kasi nga,
Mag-aano din ako. Alam na magkakape.
o-order na rin kami nung kakainin natin sa ano, sa Christmas party.
Hoy, Ma'am Wilma, ha?
Ano ba gusto mo, palabok o
Kahit ano. Ma'am Wilma, yung merienda namin sa Sabado, ah.
spaghetti? Kunin mo na.
Magkano ba? Dalawang Diyos na maibigay mo sa amin?
Kumuha ka na nga, mamili ka doon.
Ah, gusto ng mga ba?
Basta higay, kumuha ka, tsaka bibigyan kita pambili tinapay. Ayan pala, may panaderia dyan ah. Mga bata, tinan mo, ito walis tingting ko, oh, di may sinuli. Walis tingting ko.
Ay, matatanda na, oh.
O, Diyosa, gusto mo talong? Pwede ito ilaga. Ako nga may buroy eh.
Hello, ko alas dos, alas
Lumindol pala kahapon.
Oo nga, hindi ko alam, naglalaro kami.
Pero nahihilo ko. Di ko alam kung bakit ako nahihilo. Yung pala yun. <laughs> Akala ko, akala ko high blood na ako.
Ay, gano'n.
Hmm. Ito po ang aming mustasa, matanda na. Ayan na, oh, panlaga.
Laki ng...
Uten. Ay, joke.
So,
<laughs> Eh, sili.
Kaya lang parang magulang na.
ay, wag mo ipopost yan, ah.
Oo, eh, ibibigyan kita. Bakit? Thank you po for watching.